Huwag kang matakot magkape sapagkat may 10 dahilan kung bakit kailangan mo ito. Una, nakatutulong ito sa pagtunaw ng mga taba sa katawan. O, narinig mo? Magiging sexy ka. Ang iba, coffee diet lang, sapat na. Pangalawa, nakapagpapataas ito ng performance level. So, kung may gawain o trabaho, magkape ka. Matagal kang malolobat. Pangatlo, nagbibigay ito ng enerhiya. Sa umaga, tanghali o hapon, kailangan mo ang kape para maghapon kang active. Pang-apat, pinoprotektahan nito ang atay mo. Ayon sa mga researchers, ang coffee drinkers ay 21% less na prone sa liver problems. Panglima, nagbibigay ito ng mga essential nutrients. Ang kape ay may vitamin B2 at B3, niacin, magnesium, potassium, at iba pa. Pang-anim, pinabababa nito ang panganib sa sakit. Kaya nitong pigilan ang Parkinson's disease, type 2 diabetes, liver cancer, heart attack, at stroke. Pampito, nagbibigay rin ito ng mga antioxidants. Tinatanggal ng antioxidants ang mga mapaminsalang substance sa katawan mo upang hindi ka magkasakit. Pangwalo, pinahahaba nito ang buhay mo. Dahil maraming sakit ang natutulungan nito, literal na hindi ka magkakasakit, kaya hahaba ang buhay mo. Pansyam, pinasasaya ka nito. Kahit sino naman, hindi lang ikaw, ay napasaya ng kape. Aroma pa lang nito, mapapangiti ka na. At pansampu, pinatatalino ka ng kape. Hindi ko na kailangang ipaliwanag ito dahil uminom ka naman ng kape. Gumagana na ang central nervous system mo. Hayan, 10 na. Naniniwala ka na ba? Magkape ka lang. Kahit 3 times a day, ikaw ay magiging healthy, disease-free, and happy.
Try the first Vita Plus coffee products.